Doble, pwede.
Kabilaan kanal, ano? Kalsada, kanal.
Kasi mababa yan.
Kalsada, kanal, sabay kalsada para hindi lubog na yung ano, yung sa may P. Ramos.
Yun yung sinasabi.
Hindi dugtong naman dito yan.
Kasi kung hindi mo isasabay yung kanal doon, at karsada lang, babaha.
Ama, babaha. Kaya ang trabaho natin ngayon, kanal, kalsada. Hindi pwede yung kalsada lang, sabay kanal, kalsada. Kasi poblasyon to eh.
Kaya nga.
Kaya kailangan niya, pag nagawa ka ng kalsada, sabay ng kanal.
Araw ng Sabado, alas 8 ng umaga. At nandito po tayo sa Saranay District, ParairoStreet. At makakapanayam po natin si Mayor Doklito Galapon, ang contractor po na si Kuya Cesar Palomo. At nako, yung magandang lalaki na dati municipal engineer, si <laughs> Engineer Alex David. At ang mga opisyal ng Barangay Saranay.
Sosyal.
Ayan. Good morning, Mayor.
Good morning, Ka Diego.
Mayor, mukhang kahit araw ng Sabado, eh, tuloy ang trabaho, ano?
Siyempre, kailangan niya tuloy-tuloy, Ka Diego, para pagsilbi ng ating mga kababayan dito sa bayan ng Guimba.
Opo, at ito pong nakikita natin ay drainage canal. So, kailan po na umpisan to, Mayor?
Ka Diego, itong kanal na to ay naumpisahan nung, kasi yung NTP na nung July 3.
Opo.
Oo, naumpisahan yan. Pero bago yan, Ka Diego, magandang umaga muna, mga kababayan ko.
Opo.
At itong kanal na to kasi nung nakaraang taon, ito ay hiniling ni Konsyal Nap Mendoza at ni Konsyal J. Jumaquio. Sila ang humiling sa akin na gawa ng kanal ito dahil sila ang taga-Saranay.
Opo.
Siya ang committee ng infra, committee ng peace and order.
Opo.
Sa dalawang konsyal na to at mga konsyal ang humiling para mapaganda ang kanal dito sa Barangay Saranay. Okay. Doon sa tinatanong mo, Ka Diego, ito nung umpisa ng July 3.
Opo. Opo.
Itong kanal na ito ay ito Parairo, padiretso ito. Ano ka, Diego?
Opo.
Diretso doon sa kanto papunta sa community hospital hanggang sa highway.
Opo.
Ito naman, diretso naman ito. Diretso kukonekta ito sa may ginawa nating kanal dito sa Olsco.
Opo.
Kasi Olsco kasi ginawa natin kanal niyan paikot nung nakaraang taon.
Mhm.
Kukonekta dyan papunta sa ilog, Ka Diego.
Ayun. So, ito, kung matapos ito, yung pagbabaha na nararanasan dito sa lugar na to ay mawawala na o mababawasan?
Mawawala. Pwede mabawasan. Depende sa lakas ng bagyo at ulan. Yung buhos kasi ng ulan, di masabi.
Opo.
Pero yung baha dito, mawawala, Ka Diego.
Ay,
Mas mabilis mawala.
mas mabilis na mawawala na.
Yes.
Ay, Mayor, ilan po ba'y nakahanay na pagawain drainage para sa taong ito?
Ito muna ka, Diego, tapos sa Santa Veronica.
Opo.
Meron tayo Santa Veronica, Saranay at Santa Veronica. Pero sa Santa Taon, ka Diego, Saranay ulit.
Saranay ulit.
Oh, doon sa Piramos. Hiling ulit ni Konsehal na Mendoza saka Jay Jumaquio.
Konsehal Nap.
Hiling nila ito eh. So sabi nila doon naman daw sa may Piramos.
Opo.
Yon, kanal, sabay kalsada kasi mababa na yung Piramos.
Ayun.
Oh, yung wide na para gumanda.
Opo.
Oo. Kaya tuloy-tuloy ang ating pagtulong ka, Diego.
Ay, so, gaano kahaba po itong drainage canal na ito?
Hindi na, gaano ba kahaba ito?
743.
Ano po, 274.
200, 274 meters. So, mahaba-haba po. Ano.
Oo.
Ayan. Mayor, bukod po sa drainage canal, meron pa tayong mga pagawain farm to market road. Ano po?
Yes, ka Diego, marami yan.
Opo.
Marami yan.
Oh. So, kailan naman po maumpisan yon?
Ka Diego, hintayin natin yung notice to proceed ang manggagaling sa BAC para sa munisipyo.
Opo.
Nang sa ganoon, bago sila mag-start. Kasi hintayin natin yon para tuloy-tuloy yung paggagawa ng farm to market road.
Ayan. Okay. So, mensahe po ninyo, Mayor, sa ating mga kababayan.
Ay, ito pa si Engineer. Engineer, ano ba masabi sa mga project natin dito?
Ay,
Ang masasabi ko ngayon, itong proyektong ito na sinasagawa natin ngayon sa ating bayan ng Guimba ay pinagpapatuloy natin upang ika nga ang problema natin dito sa bayan ng Guimba ay maayos natin. Unang-una, ang pagbaha. Kaya masusolusyonan natin ang unti-unti ito sa pagpapatuloy ng ating mga proyekto ito, mga drainage canal nito dito sa bayan ng Guimba. At pagsisikapan natin ito para dumating ang pagkakataon na ang problema natin ay mabawasan.
Andito ang ating konsyal. Baka may sabihin ng ating mga konsyal.
Konsehal Nap Mendoza.
Siyempre, unang-una po, maraming salamat sa araw na ito at nandito si Mayor Galapon at sila engineer at ang contractor at ang kasamahan kong si Kagawad Jay. Kami po ay taos puso nagpapasalamat dahil talagang kami taga Saranay, tubong Saranay, nakikita po namin ang problema ng tubig pag panahon po ng tag-ulan. Kaya ngayon pa man, sa susunod po, may project pa rin po siya. Doon naman sa lugar ng Piramos, mahaba-haba po yun. Kaya ngayon, taos puso po kami nagpapasalamat. Kasama ko ang kagawad ko, si Kagawad Jay Jumaquio. Maraming salamat ulit, Mayor Galapon.
Baka may sabihin si Konsyal Jay Jumaquio. Konsyal Jay.
Nagpapasalamat po ako sa ating butihing mayor sa magandang sinimulan niya dito sa aming barangay. Yun lang po at nasabi naman na po lahat ng aking mga kasama. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Sige, Mayor, mensahe po ninyo sa ating kababayan.
Mga kababayan ko, ito ay umpisa ng ating pagtulong muli sa ating kababayan kasi tayo ay nabigyan ng press mandate, umupo tayo ng July 1. So ngayon, ito ang unang-unang project ko ngayong taon na ito dito sa ating bayan, dito sa Barangay Saranay. Ito umpisa ng mga project. Marami pa po tayong project na ilunsad sa darating na panahon. Tandaan nyo to, mga kabayan ko, hindi tayo titigil hanggat hindi gumanda, umayos ang ating bayan. At laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.
Yes.